Kiting pasyon mamasa deng letra I.
Yako po i Roger Star Aquino at taga Chacon Street, Barangay Santa Teresita, Angeles City. Imumunang highlight na po ni mapapalyari kay ni Pache Aldo na po ni Maleldo. Mumuna po syempre itang bilang pamag-umpisa na po ating kepong uh, banal a misa kay Abak Maranon, alas nuwebe na po ning Abak ita. Then after that po, ing panapo naman, api na ing uh, Santo Rosario at ing kasabi na nening pamanyandal keng libro. Kay ba't po, other day, api na po retang mamagpenitensya, miyayaliwa, at magdalang krus po, uh, kukusad, mamalaspas. Ating peka main highlight po at peka special event na malilyari po keni Pache Maleldo, apin po itang uh, alas tres ning panapon, itang ausan tamong gulay, nagaganap kay nga role na ning kaya katamong Ginong tagapagligtas, ing kaya katamong uh, Ginong Hesu Kristo.
Ausan na ako talaga, ausan na ako gulay. Kasi buri sa gulay yung kaya lagi ko eh. Ngayon, magpanata ko, para ila, maswelo la. Pero ako ako pabayad. Tuloy-tuloy yung la. thirty-five years na ako sa panata. Ngayon may kakapalsanan ko, sinunang na ako.
Ako po yung Reynaldo Quinto, bilang pong manimuno kay kakatamong Hudyo. Since po, forty-eight years na po yung malyari ngayon ni punya pong magbisala pa kaya kaming Hudyo, alagay pong uniform. Na talatuki ko po karatang talagang Hudyo kanita, naalala pong uniform. Ngayon po akakit ko po karela na kareng igawan da na I realize ko na o tiyak ko pa pwedeng makyabe karela bilang akakit kong karelang gagawan na every year na ating pabasa kay kami Purok Uno.
Mula nung nabasa ko yung kasaysayan ng Jesus, naging mapasensya ako. Hindi ko dinadaan sa init ng ulo. Kung may usapan na hindi maganda, dadaan ko lang sa mahinahon. Ako si Angelina Postigo, galing ako ng Cavite, napadpad dito sa Angeles, hanggang sa nakapag-asawa ko. Ngayon, natutunan ko rin magbasa ng Pasyon. Mababasa mo rin yung buhay ng Jesus na kahit anong nangyari, hindi siya nagtatanim ng sama ng loob, hindi siya nagagalit. Yun ang matutunan, matutunan ng isang nagbabasa ng Pasyon. Kung biyasa lang umunawa, ne? Pero nung eka biyasa umunawa, kabud na lang akong mamasa, walang kwenta. Kailangan namnaman may itang sasabihan da keng Pasyon. Yan ang natutunan ko, yung magbasa ng Pasyon. Yun na yung parang pinakapanata ko. thirty-five pa lang yung edad ko noon. Hanggang nag-seventy ako ngayon. Oh, ilang taon na yun. Diba? Mm, matagal na, no? Mula noon hanggang ngayon, nagbabasa ako.
Actually po, anak ko pa po siguro nung ako magkamali, uh, ten or eleven years old, tatanod na ako po keng kareng kubul keni keng lugar mi. Then, may, may inspire ko po at uh, may Me-motivate ku pu na magka-, mamasang pasyon. So hanggang dinagul na ako pu, adala ko na pu ita at uh, meging panata ko na rin pu ing pamamasang pasyon. Kasi since, since anak ko pa po kasi, aakit ko po itang uh, effort, ang po itang, itang amanuandang kasalpantayanan ng metong nga tao. So ing, ing kasalpantayanan kasi, eta naman aintindihan yan kay nga uh, pilubluban na ng metong atao kung bakit gagawa na ing makanyan abage. So yako po, makanta mo rin po ing kanako, bukod po kay nga mag-serve ko bilang uh, choir kay nga pisamban mi, ay ko na rin po ing pamamasang pasyon king para kay pamilya ko naman po.
Every year po na ating kaya pong gagawa na bawat puni, dudurutan mi buong Santa Te, and then po na nung sakali atin pong aliwang barangay, inform da kaya po na makipagbisita, willing kaya pong munta kitang barangay da. Uling gempanan mi po ini na, taos puso mi pong gaganapan itang malilyari na ning akakmi niyang milabas ng magkasakit ya Jesus Christ na ikaw mi po itang gayang gagawan na, bala mo po ikaw mi, ikaw mi po itang gaganapan ng malilyari magkasakit ya. Kung kaya kaming Kristo, idala miya po kay metong uh, pabasa. Ngayon po kitang pabasa nga ito, at yuyan po ka rin na ating kaya pong setup na kumana miya pong dakpan ni metong nga Kristo mi. Pacheki miya po, tagalan miya po, kung na pong kaya patagal niya, patagal, gano'n ka rin po, ngayon, pache po kami ne, talagang kuha miya po, panasakitan mi ne kitang parte nga ita. Huling kitang apamanakit po niya milabas mong panahon na eta po po mamibabayin, hapapayal-bayan tamo kitang kitang sinakulo, pakya po sa miya po kitang parte nga ita. Ating kaya pong Kristo, kaya pong gulay, ngayon po kitang parte nga ita, ini po malar uling matwane, ating kaya pong aliwang Kristo. Every year po ba siya po, eh po talagang malyaring metong ming Kristo, pwede mo po yung palit, palitan. At di pa na pong willing bisang palit kay Kristo mi.
Ali ba, anak ko magpabago. Mama kong kurus ng pamaldakan. Ng pamaldakan na ako. Mama kong kurus, pamaldakan na. Pamanata ko, kaya nga punta maswelo. Kaya may panata makarkay. Para maswelo lang. Kasi kaya tutuki, eh, anak ko malyari kasi kapasanan. Hindi ako niya kitakalkuran. Hindi ako na kayo. Ala, maswelo na ako man. Uli, at na ako kapalit. Na, gana ko. Maswelo ko na nga, pagpanata ko nito. Maswelo ko. Apaswelo ko dyan tao. Buri rin ng pamilya. Kaya dakal malugod ka kay pamanata ko. Dakal maswelo. Nya pa siya ako daramdaman doon na gulay. Lumulan din tao.
Meging niya pong special ing Purok Uno, manibat po niyang meg-start na telanan mila, telanan miya ing uh, pabasa Kenny, at talaga namang ikit miya ing pamisan metong dareng bawat metong, at alimo itang uh, physical uh, pamanyaw. Nune pa siya maka, makaapi na po itang makasandal ne po ing kaya katamo nga pabasa, talagang lulub po ing grasya, lulub po kung sa ing pamangan, ampong ating pong daratang asaw.
Maganda naman yung ano namin, sama-sama namin ng mga P P U. Ako yung pinakamatanda.
Mga bata lang yan. Hindi ko nga isipin na makakasama ko yan eh. Si Justin, si Roger. Nung araw, pinapanood lang nila ako. Ngayon, oh, kasama ko na sila. Parang tinuring na nila akong nanay. Maayos naman ang samahan namin. Proud naman ako sa kanila kasi madali silang turuan. Lalo na yung dalawa na yan, si Roger at si Justin. Madali silang turuan. Hindi sila matigas ang ulo. Ito ko malakas. Kasi di ba sabi lang, yung pag-awit eh, exercise sa baga. Miyabe no keta. Magaan ang pakiramdam ko pag nagbabasa ako.
Maragul pung magpapasalamat kareng pung kabaryu mi, lalung na pu kang Justin Cayetano, na iya pung kekaming kay leader pu na organizer na ning P P U. Magpasalamat ku nge pu kaya, e pu mabuing kekaming piyabe-abe. Kaya magmaragul ke pasalamat kaya na inantabayanan na ke pu, ike pung ada mipag-coordinate, ampo pu deng barangay council, lalung na pu na inantabayanan na ke pu. Na maragul ku pasalamat kekayu na kareng kabaryu ku, nanu naman kabaryu mi keng aliwa-aliwang barangay Santa Teresita, nanu naman barangay. Maragul ke pung pasalamat, uling pung manibat-ibat pu. Gaganapan mi na pu ing sitwasyun a ini.
Makabukla ya pu ing pasbul na ning uh, Pabasa Purok Uno keni keng uh, Barangay Santa Teresita, Purok Uno. Andyang ninu pu malyari, open kami pu, e na ke man pu, e na ke man pu manyarang pasbul para kekayu. Da, uh, kasi ing makanining uh, uh, dapat kailangan share tamo pu at uh, mipapanyaw at misasanmetung.
Kiting pasyon mamasa deng letra I.